May kuyog. Isalig na ba maguna mo na. Na.
Ay, grabe yan. Ay, guys. Oh, yung motor.
Hmm, tanaw gid sa linya nimo gasa dapit. Tanaw side mirror, pikas pikas. Hinay kasunod.
Oh. Ay, kumpiyansa. Oh, yung mga bata, oh.
Up. Dito sa unahan iko. Practice mo ng bata, oh. Clutch, clutch, hinay-hinay na clutch. Hinay clutch, clutch, brake, brake. Oh.
Oh, liko na.
Brake. Sige, liko, liko, hinay.
Kaya yung motor.
Hinay. Sige, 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 liko pa, pa, bam.
Sige, go, bang.
Oh, balik, balik.
Oh, balik na yun.
Balik manobila. Oh, kurbana man nag one twenty day.
Yeah.
Hmm.
Sure, makatagkarato lang ning kuan.
Oh. Action grato. Tagparatol-ratol. Oh, brake.
Ah, balo yung oh,
Hinay-hinay brake. Oh, clutch, tunog clutch, tunog. Oh, sige, hinay-hinay.
oh, sayo, sayo, liko.
Ana ana ba ang kuan, hinay-hinay lang. Oh.
Liko.
Oh, hindi ko manobila.
Liko na eh.
Liko. Oh, sige. Oh, sige birada.
Oh, ayaw ang kuan oh, Picasso, kanto.
Oh, buhi, buhi. Hindi.
Dili ko Picasso agi dayon.
Hindi ka kabalo sa clutching ang motor, pero rin kabalo na gid ka.
Ah, maloy.
Pasalig nag-drive pa Cagayan.
<laughs> Iya, nag daghan na kan do dagko kayo.
Ah, guys. I-control na talaga na nga na eh. Kay importante mo ko diya, matimpla nimo sa lalom.
Hmm.
Kay og sa mga highway na gyud, lalom gyud ang imong depensahan kay og matumba nimo ng brake din na malarga, layo na ka sa disgrasya.
Hindi ko birada niya.
Ang kadako sa kuan sa dalan, unsay kadako niya, unsay kataas mo na kontrol nimo. Tapos sunod sa kabyada.